Daming plancha oh, mga karids, mga kusog. Ito eh puro order lang to lahat sa Lazada na hindi tumatagal ng mga ano, plancha. Ngayon, titingnan ko kung bakit hindi ito umiinit na mga to. May mga iba-ibang style ng plancha oh, may bilog, ayan oh. Hindi na lahat to gumana. Yan oh. Tingnan nyo yung ano, dumidikit po yung damit. Yan. Yan, yan oh. Ganito din po yan. Ito. Bago lang po to, kahapon lang to dumating sa parcel Lazada. Yung mga ganito, dumidikit po yung mga damit yan na ano, na manipis. Mga ano to, tag isang buwanan lang gamit. Yan. Yan o. Tingnan yung mga kordon niya oh. Oh. Pati kordon pipilipit. Merong plansang bilog. Yan, plansang bilog. Ginaganon-ganon lang to. May plansang speed. Ay, ayan oh. Oh, sira na din to. Yan. Ito. Yan, limang pirasong ano, plancha. Ayan oh, bagong dating pero ito isang buwan lang to. Yeah, tapos na din to. Ganito lang pala to. Bubuting-tingin natin tong mga plancha. Baka gumana pa. Si Butingting. Ako po ay mahilig mamuning mangbutingting.
Sobrang dumi.